Maaaring mahirap maniwala, pero ganito pala nabuo ang Earth. four point six bilyong taon na ang nakalipas, isang bituin ang sumilang sa gilid ng Milky Way. Nabuo ang isang siksik na disk na gawa sa neutral gas at alikabok sa paligid nito. Ang bituin na ito ay walang iba kundi ang ating araw. At ang mga ulap sa paligid nito ang mag-e-evolve para maging solar system. Maraming mineral particles sa disk na ito. Nagsimulang magdikit-dikit ang mga particles na ito, isang proseso na tinatawag na attraction. Naging mas malalaki silang rock particles. Habang lumalaki sila, mas marami silang maliliit na particles na ina-attract, at naging mga first stars na sa kalaunan ay magiging mga planeta. Ang mas malalaking stars ay ina-attract ang mas maliliit, at nabuo ang mga rock clusters. Sa paglipas ng panahon, unti-unting lumiliit ang mga clusters na ito patungo sa loob. Ang mild gathering na ito ay nagbunga sa pagkakabuo ng mga star clusters. Isa na rito ang ating Earth. Pero four point six bilyong taon na ang nakalipas, may isa pang celestial body na kasing laki ng Mars. Ang tawag dito ay Theia. Bumangga ito sa nooy bata pang Earth. Hindi maiiwasan ang sakuna. Ang banggaan ng dalawang celestial bodies ay lumikha ng sobrang init, dahilan para maging likido ang ibabaw ng Earth, at bumuo ng parang walang katapusang karagatan ng lava. Kahit nakaligtas ang Earth sa napakalaking banggaan na ito, ang Theia naman ay hindi. Ang mga labi nito ay nahalo sa material ng Earth, at nagsimulang umikot sa Earth at bumuo ng isang dilapidated disk. Ang mas malalaking particles ay ina-attract ang mas maliliit na particles, at nabuo ang isang bagong satellite. Ito ang ating buwan. Nung nabuo ang ating buwan, halos labing-anim na beses itong mas malapit sa Earth kaysa ngayon. At sa sumunod na one point five bilyong taon, naging very active ito sa geology. Habang lumilipas ang panahon, lumamig at tumigas ang ibabaw ng Earth. Ang maagang primordial atmosphere ng Earth ay binubuo ng mga elementong gaya ng oil, carbon, milk, egg, hydrogen, at tubig na inilabas mula sa loob ng Earth. Ang nooy batang Earth ay hindi pa pwedeng tirahan. Ang mga nakamamatay na gas na sobrang siksik ay bumabalot sa mainit, tuyo, at walang buhay na lugar na ito. Ganito nabuo ang first geological era ng Earth, ang Hadean Eon. Ang nakikita mo ngayon ay ang pinakamadilim at pinakagulong panahon ng Earth, ang Hadean Eon. Hindi mo siguro ma-imagine kung gaano katakot ang Earth sa panahong ito. Ang Hadean Eon ang first geological era matapos mabuo ang Earth. Mula forty-six years ago hanggang forty-one years ago, mga isang taon matapos ang banggaan sa Theia, unti-unting kumalma ang matinding energy release, at nagsimula ang Earth sa isang mahaba at mahirap na proseso ng paglamig. Sa pagbaba ng temperatura, ang hydrogen sa atmosphere ay nagkaroon ng pagkakataong mag-solidify. Sa langit, biglang lumabas ang mga unang puting ulap ng tubig. Ang mga ulap na ito ay parang isang sunshade ng Earth, at lalong tumaas ang reflectivity ng Earth.
Sa panahong ito, ang malaking halaga ng solar energy ay walang awang na-reflect pabalik sa kalawakan, na nagpabilis sa paglamig ng Earth. Kahit na ang temperatura ng Earth sa panahong ito ay higit pa sa one hundred degrees Celsius, lampas sa normal na boiling point ng tubig, ang siksik at high pressure na atmosphere layer ay parang isang higanteng kamay na pumihil sa galaw ng mga water molecules at pumihil sa pagpapakulo ng tubig. Sa patuloy na paglamig, patuloy na nag-accumulate ang water vapor sa mga ulap, nag-solidify, at sa wakas ay bumuhos ang unang ulan sa Earth. Hindi ito ordinaryong pag-ulan, kundi isang epic storm na tumagal ng libo-libong taon. Hindi mabilang na patak ng ulan, parang mga silver arrows, ang bumagsak sa mainit na lupa, at nag-react ng marahas sa high-temperature rock, nagbuga ng puting singaw. Dahil sa matagal na pag-ulan na ito, unti-unting nagsama-sama ang tubig, dahan-dahang tinakpan ang malawak na lupa, at nabuo ang unang mga lawa at karagatan. Halos buong ibabaw ng Earth ay natakpan ng tubig dagat, at naging isang misteryosong ocean world. Pagdating ng apat na bilyong taon na ang nakalipas, biglang natapos ang Hadean Eon. Sa panahong ito, ang Earth, matapos ang sampu-sampung milyong taon ng marahas na pagbabago at self-adjustment, ay nagsimulang mag-stabilize. Doon natapos ang magulo at puno ng krisis na Earth-creating drama ng Hadean Eon. Ang Earth, na puno ng peklat pero may bagong pag-asa, ay pumasok sa bagong geological era, ang Archean Eon. Hindi mo siguro maisip na ang isang napakateribleng planeta ay himalang nag-evolve para magkaroon ng buhay. Yes, ito ang ating Earth. Sa panahong ito, katatapos lang ng magulo na Hadean Eon, at pumasok sa Archean Eon. Ang Archean Eon ang second ancient geological era, mula apat na bilyong taon hanggang two point five bilyong taon na ang nakalipas, na tumagal ng mahigit labinlimang taon. Apat na bilyong taon na ang nakalipas, naging madalas ang volcanic activity ng Earth, kaya nahati ang lupa, tubig, ulap, at tubig ulan. Pero ang lupa ay walang buhay, ang atmosphere ay hindi pa pwedeng tirahan, at walang oxygen sa karagatan. Sa panahong iyon, kahit na ang araw ay dalawampu't limang porsyento na mas madilim kaysa ngayon, nag-radiate pa rin ito ng sobrang nakamamatay na U V rays sa ibabaw, dahil walang oxygen sa atmosphere, at walang paraan para mabuo ang ozone layer na nagpoprotekta sa Earth ngayon. Gayunpaman, ang planetang ito na mukhang hindi pwedeng tirahan ay puno ng mapanganib na buhay. Ang tubig at lupa ng Earth ay puno ng original monocellular microorganisms, mga nuclear organisms, at nananatili pa rin sila. Ang mga nuclear biological cells ay may simpleng istruktura, pero ang non-cellular gas at cell boxes ay ganap na independent sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pag-consume ng mga chemical substances, nagme-metabolize ito, at kino-convert ito sa energy para manatiling buhay. Ang mga nuclear organisms ay may kakayahang mag-develop, mag-evolve, at mag-reproduce. Sabi ng mga scientists, ang mga original single-chain R N A molecules ang may responsibilidad sa pagkopya at pag-transmit ng genetic material. Kaya nitong mag-store ng impormasyon sa istruktura ng biological core at mag-reproduce ng sarili. Gayunpaman, ang stability ng R N A molecules ay mahina at nasisira ito ng mga catalysts o mold sa metabolism ng stars.
Sa pag-usad ng evolution, lumitaw ang mas stable na double chain molecule, ang D N A. Ang nature nito ay maglaman ng double chains ng iba't ibang uri, ang R N A. Pagkatapos nito, ang D N A ang may responsibilidad sa maaasahang pag-store ng genetic information, at ang R N A naman ang may responsibilidad sa transmission, translation ng genes sa protein, at pag-participate sa reproduction ng ganitong trabaho. Ang dalawa ay nagtutulungan. Ang mga sinaunang microorganisms na ito ay mabilis na lumaki sa masamang kapaligiran gamit ang chemical nutrients bilang pagkain, at nagbukas ng isang kahangahangang kabanata sa evolution of life on Earth. Hindi mo siguro ma-imagine kung gaano kalamag ang Earth noong ancient times. Umulan ng nyebe sa loob ng bilyon-bilyong taon, at ang buong planeta ay nababalutan ng yelo. Sobrang desolate, at ang makikita mo lang ay walang hangganang nagyayelong mga lupain. Ang Proterozoic Eon ang third geological era sa kasaysayan ng Earth's evolution. Tumagal ito mula two point five bilyong taon hanggang five point four bilyong taon. Halos inokupa nito ang two-thirds ng Earth's evolution time. Kaya, sa napakahabang panahong ito, anong mga pagbabago ang pinagdaanan ng Earth? Ang kwento ay nagsimula sa crazy rise ng mga orchids. Ang maliliit na monocellular organisms na ito ay gumamit ng carbon dioxide para patuloy na mag-inject ng oxygen sa atmosphere. Ang dekada-long oxidation revolution na ito ay nag-trigger ng isang malaking oxidation event na nagpabago sa kapalaran ng Earth. Habang tumataas ang oxygen concentration, ang mga greenhouse gases gaya ng carbon dioxide at methane ay na-consume. Unti-unting nawala ng thermal expansion ang Earth, at ang temperatura sa ibabaw ay nagsimulang bumagsak na parang isang snowstorm. Sa ilalim ng mga glaciers, ang unang nagsimulang mag-expand ay kumalat na parang isang puting higanti sa mga low-dimensional regions. Nang maabot ng ice cover ang critical point, isang fatal reflection effect ang na-trigger. Ang silver-white na ibabaw ng yelo ay nag-reflect ng malaking halaga ng solar radiation sa space na lalong nagpatindi sa paglamig. Sa huli, pati ang alon ng equator ay naging yelo. Ang buong Earth ay natakpan ng libu-libong metrong kapal na yelo at naging isang deadly snowball. Ang unprecedented ice age na ito ay tumagal ng three decades. Gayunpaman, sa ilalim ng madilim na yelo, may nakatagong buhay. Malapit sa ilalim ng hot spring, ang mga hot microorganisms ay pinalakas ang kanilang survival sa kumukulong mineral solution, pinapanatili ang buhay ng mga species. Hanggang sa nagsimulang mag-erupt ang underground lava, ang malaking mountain building movement ay winasak ang Earth. Habang nag-e-erupt ang bulkan, ang malaking halaga ng carbon dioxide ay muling na-inject sa atmosphere. Pero ang talagang nagbasag sa ice wall ay isang maliit na golden-skinned meteorite. Isang bilyong taon na ang nakalipas, isang meteorite ang tumama sa Earth na may kasamang thunderstorm. Ang malaking energy na nilikha ng impact ay agad na pinainit ang ice layer, nag-release ng greenhouse gas, bumuo ng isang natural na kumot, at tuluyang ginising ang Earth mula sa yelo. Sa dulo ng Proterozoic Eon, ang Earth, na muling nagkaroon ng energy, ay nagkaroon ng lifelike leap forward.
Ang mga unicellular organisms ay sumira sa boundary, nag-evolve para maging multicellular organisms, at nagbunga para sa nalalapit na Cold five G life outbreak. Ang dalawampung year ice storm at recovery na ito ay hindi lang nag-restore ng ecosystem ng Earth, kundi nagpatunay din sa tigas at katatagan ng buhay sa extreme environments. Hindi mo siguro ma-imagine na sa mahabang evolution ng Earth sa loob ng four point six bilyong taon, mula sa turbulence at uneasiness ng Hadean at Archean, at sa ice and snowstorm na dumaan sa Proterozoic, ang ikaapat na pinakamahalagang geological age, ang Age of Apparition, ay sa wakas ay dumating. Ang Age of Apparition ay ang age of seeing things directly. In fact, nagpapatuloy na ito simula five point seven bilyong taon na ang nakalipas. Sa panahong ito, dahil sa malaking bilang ng high-end organisms, nahati ito sa tatlong major stages, ang Ancient Age, ang Medieval Age, at ang New Age. Ang malaking scale na outbreak ng Cold five G ay isang himala sa kasaysayan ng Earth life. Sa panahong ito, maraming species ng organisms, gaya ng algae, sea mucus, coral, fish, reptiles, at reptiles, ay lumitaw din sunod-sunod. Ang mga ancestors of modern species ay karamihang na-oppress sa panahong ito, at inilatag ang pundasyon para sa evolution of Earth life. Ang Medieval Age ang Golden Age ng mga dinosaurs at coniferous plants. Simula sa pagbangon ng three D technology two point three billion na taon na ang nakalipas, hanggang sa extinction ng White Devil sixty-five million taon na ang nakalipas, ang dinosaur-controlled land ecosystem ay tumagal ng one point six bilyong taon. Ang mga coniferous plants gaya ng pine ay nasa buong mundo, bumubuo ng kanilang unique ecosystem, at nag-iwan ng malakas na marka sa life cycle of the Earth. Ang New Age ang mundo ng mga coniferous animals at coniferous plants. Ang mga coniferous animals gaya ng elephants, cockroaches, ay mabilis na nag-evolve, at ang mga coniferous plants na may iba't ibang vegetation ay nag-reshape ng landscape of the Earth. Pagsapit ng fourth century, ang mga tao na ipinanganak na may high intelligence ay tuluyang nag-reform sa ecological pattern ng Earth at sa progress of civilization. Ang paglalakbay ng geological evolution ay napakalawak din. Simula sa fifth century ng Han Dynasty, ang paggalaw ng plate ay patuloy na active. Pagkatapos ng separation ng Rodinia continent, ang Pangaea continent ay nabuo at nagkawatak-watak, at sa huli ay naglikha ng geographical pattern ng seven continents and four oceans. Nag-erupt ang bulkan, umatras ang mga glaciers, at nagbago ang dagat, dumaan sa crescent. Ang crescent ay nagdadala ng misteryo ng evolution of life at geological system. Ito ay isang mahalagang bintana para sa atin para tuklasin ang history of the Earth at ang origin of life.